Ang misteryosong pagkamatay ni Yu Menglong ay patuloy na nababalutan ng mga nakakakilabot na detalye. Mula sa mga lihim na chat group kung saan malamig na inanunsyo ng mga sangkot ang petsa ng kanyang kamatayan, hanggang sa mga makapangyarihang sospek na ngayon ay tila kinakabahan, nagmamadaling magpatingin sa doktor at kumakapit sa mga anting-anting bilang pagtatangkang takasan ang mga anino ng kanilang nakaraan. Ngunit higit pa ito sa isang kasong puno ng kalupitan. Unti-unting nabubunyag ang komplikadong ugnayan ng mga direktor, kilalang personalidad at mga pamilyang may impluwensya sa politika. Sa gitna ng lahat ng ito, lalong lumalalim ang hiwaga ng isang EVP device sa Taiwan ang umano'y nakahuli ng kakaibang tunog na parang boses na nagmumula sa kabilang mundo. Marami tuloy nagtatanong kung posible bang sinusubukan pa ring magsalita ni Yu Menglong mula sa kabilang buhay. Sa episode na ito, ating sisilipin kung nagpapanik na nga ba ang mga sospek at humihingi ng tulong sa mga exorcist. Noong ika-1 ng Oktubre, isang account na tinatawag na Shenwen Diaocha ang naglabas ng screenshot mula sa isang tagaloob. Ipinakita nito na ang mga sospek sa kaso ni Yu Menglong ay gumawa ng pribadong chat group matagal na bago pa man mangyari ang krimen at isinama pa mismo si Yu Menglong sa loob nito. Ayon pa sa mga ulat, inanunsyo pa nila ng maaga ang kanyang petsa ng kamatayan at pagkatapos ay dahan-dahan siyang pinahirapan hanggang siya ay bawian ng buhay. Ginamit pa nila ang kanyang mga mahal sa buhay upang siya ay takutin, dahilan para mawalan siya ng paraan upang makaligtas. Wala siyang nagawa kundi manahimik, tiisin ang takot at maghintay sa itinakdang araw. Upang mabawasan ang kanyang paghihirap, sinubukan niyang kontrolin ang kanyang timbang, laging gising sa gabi at nakaranas ng matinding insomnia. Ginamit ng grupo ang pananakot, pagbabanta at pisikal na pang-aabuso upang tuluyang masira ang kanyang kalooban. Kaya't napilitan si Yu na mangalap ng ebidensya upang maprotektahan ang sarili. Isa sa mga sospek ay inilarawan bilang isang lalaking may parisukat na mukha, maraming peklat sa balat at mapanlinlang ang mga mata. Isang taong may bastos na asal. Siya raw ang nagsimula ng lahat. Sa una, pinilit niyang kontrolin si Yu ngunit nang lumaban ito, natuklasan niya ang mga sensitibong ebidensya na hawak ni Yu laban sa kanila. Kaagad niya itong iniulat sa mga nasa itaas at doon siya binigyan ng tahimik na pahintulot na supilin si Yu Menglong. Parang binigyan ng go signal para gawin ang gusto nilang gawin. Mula noon, naging mas matapang at walang takot ang grupo. Una nilang ipinadala ang isang babaeng kapitbahay mula sa parehong apartment complex na kunwari nagmamalasakit kay Yu. Sa ganoong paraan, nakalapit siya at naidagdag si Yu sa chat group. Doon, nakita mismo ni Yu ang mga planong pinag-uusapan nila at laking gulat niya nang matuklasan na siya mismo ang kanilang target.
Nakasulat pa roon ang eksaktong petsa ng kanyang kamatayan at pinilit siyang magbilang ng araw hanggang sa huling sandali. Sa huli, ang ginamit nilang paraan para tapusin ang kanyang buhay ay napakabagsik. Ayon sa ulat, ang babaeng ito ay galing sa ibang bansa at kilala sa pagiging walang awa. Marami ang naniniwala na siya rin ang tinutukoy na courier ng mga damit. Ang pangit na lalaki naman ay malawakang kinilalang si Director Cheng Ching-song na kilala sa industriya sa kanilang pagkahilig sa mga gwapong kalalakihan. Ngayon, tila bumabalik sa kanya ang karma. Noong ika-27 ng Setyembre, iniulat ng Yahoo News na nakita si Cheng Ching-song sa ospital kasama ang kanyang mas batang kasintahan. Nangyari raw ito ilang araw matapos ang ika-11 ng Setyembre, ngunit lumabas lamang ang balita sa huling linggo ng buwan. Sa larawan, makikita si Cheng na nakasuot ng baseball cap at ayon sa isang saksi, kitang-kita ang kanyang pagkataranta habang tumatakbo papunta sa doktor. Isang nakakatawa ngunit kapansin-pansing eksena. Sinasabing nakita rin siya sa departamento ng endocrinology kung saan ginagamot ang mga karamdaman na may kinalaman sa hormones. Kabilang sa mga sintomas nito ang matinding mood swings, depresyon, pagkabalisa at kawalan ng tulog. Mga senyales na eksaktong tumutugma sa sinabi ng isang tagaloob tungkol sa kanya. Ayon pa sa mga ulat, madalas na siyang hindi mapakali, natatakot matulog ng patay ang ilaw at nakakakita raw ng mga aninong sumusunod sa kanya. Isang gabi matapos uminom, napasigaw siya at sinabi niyang hindi na raw niya kailanman matatagpuan ang kapayapaan. Marami ang napatanong kung kanino ba niya ito sinabi at para sa marami, malinaw na ang sagot. Sabi nga ng kasabihan, kung wala kang ginagawang masama, hindi ka matatakot sa kumakatok na multo. Malinaw na may mabigat na kasalanan si Cheng Ching-song at tila hindi siya mapanatag sa sariling konsensya. Ngunit ayon sa mga obserbador, ang kinatatakutan niya ay hindi lamang ang espiritu ni Yu Menglong na maaaring naghahangad ng hustisya, kundi pati na rin ang posibilidad na ipatapon siya ng sarili niyang mga kasabwat kapag nagsimula na ang investigasyon. Samantala, sa Taiwan, ang YouTube channel na 204 Archives ay nagsagawa ng kakaibang eksperimento. Gumamit sila ng EVP o Electronic Voice Phenomenon Device, isang napakasensitibong audio recorder upang subukang makipag-ugnayan umano sa espiritu ni Yu Menglong. Ayon sa kanilang ulat, nakatanggap sila ng mga nakakakilabot na tugon. Mga tunog na tila binabanggit ang salitang Iromchi, ang bayan ni Yu Menglong, Fan Hit Very Hard na pinaniniwalaang tumutukoy sa pangalan ni Fan Chiki at Shin na posibleng ibig sabihin ay Shinchi.
Nang tanungin nila kung may iba pang sangkot sa pananakit kay Yu bukod sa mga kilalang sospek, isang malamig na tugon ang lumabas sa recording. "Those who expose will die." Isang babala raw ito laban sa sinumang maglalantad ng katotohanan, kaya pati ang host ng naturang channel ay tila nakaramdam ng kaba. Dahil dito, maraming manonood sa Taiwan ang kinilabutan at marami ang nagsimulang maniwala na maaaring may katotohanan sa kanilang natuklasan. Ang pangalang Fan Chiki na lumabas sa mga tugon ng EVP ay itinuturing ng mga netizen bilang isa sa mga pinakabrutal na sangkot sa kaso ni Yu Menglong. At gaya ni Cheng Ching-song, tila siya ay natatakot din ngayon. Sa nakalipas na 2 araw, natuklasan ng mga netizen ang ilang larawan ni Fan Chiki. Karamihan ay mga kuha ng kanyang kamay. Sa unang litrato, makikita na tila may sugat ito kaya't marami ang nagtatanong kung nasaktan ba siya habang pinapahirapan si Yu Menglong. Bukod dito, sa kanyang isang pulso ay may suot siyang relo habang sa kabila naman ay isang beaded bracelet. Kapansin-pansin na ang relo ay kamukhang kamukha ng Naoni style watch na minsang suot ni Yu Menglong. Samantala, natuklasan ng mga netizen na ang beaded bracelet ay isang uri ng anting-anting na karaniwang gawa sa agate o titanium, mga materyales na madalas gamitin sa Thailand bilang panangga laban sa masamang espiritu. Dahil dito, marami ang nagtatanong, ano ba talaga ang kinatatakutan ni Fan Chiki? Bakit siya may suot ng mga anting-anting? May takot ba siyang bumalik si Yu Menglong bilang isang mapaghiganting kaluluwa? Dagdag pa sa mga hinala, mahigit 10 araw nang walang bagong update si Fan Chiki sa kanyang Douyin account, isang kakaibang bagay na parang isang taong dati aktibo sa social media. Para sa mga netizen, ang ganitong kilos ay karaniwang palatandaan ng isang taong may tinatago o may mabigat na konsensya. Kung wala siyang kasalanan, bakit tila labis ang kanyang pag-iingat o pananahimik? Ayon sa Sanli News ng Taiwan, kumakalat na ngayon sa social media ang mga chismis na matapos mamatay si Yu Menglong, nakakuha raw siya ng isang bihirang itim na watawat mula sa mundo ng mga patay. Isang simbolong nangangahulugang nangangako siyang ipaghihiganti ang sarili laban sa mga pumatay sa kanya. Kasabay nito, napansin din ng mga netizen ang isa pang nakakapanindig balahibong pangyayari. Ayon sa mga ulat, ang aktres na si Song Yirin ay nagpadala kamakailan ng isang tao sa Thailand upang kumuha ng anting-anting matapos umanong sabihin na pakiramdam niya ay may sumusunod sa kanya nitong mga araw.
Kapansin-pansin na ang timing ng mga pangyayaring ito ay tumugma sa muling pag-init ng publiko sa kaso ni Yu Menglong. Sa kabilang banda, muling nabanggit ang pangalan ni Ji Guangguang na may malalim na koneksyon sa politika. Ayon sa mga nakaraang ulat, ang may-ari ng Apartment 601 sa Building 18 ng Sunshine Shandong Complex sa Chaoyang District ay si Li Ming na kilala rin bilang Ji Guangguang. Dati nang sinabi ng mga netizen na si Yu Menglong ay pinahirapan at pinaslang umano ng anak ng isang mataas na opisyal mula sa Political at Legal Affairs Commission at ang DNA na nakuha mula sa mga piraso ng balat sa pagitan ng mga daliri ng biktima ay tumugma sa isang taong may apelyidong Li. Habang patuloy na lumalabas ang mga bagong impormasyon, lalo pang lumalalim ang misteryo sa paligid ng pagkamatay ni Yu Menglong. Isang kasong tila pinag-iinitan hindi lamang ng tao, kundi marahil, ayon sa ilan, ng mismong kaluluwa ng biktima. Ngayon, lumalabas ang mga nakakagulat na revelasyon tungkol sa tunay na pinagmulan ni Ji Guangguang na mas kilala rin bilang Li Ming. Ayon sa mga bagong impormasyon, hindi lamang siya isang tahimik na manlalaro sa likod ng mga pangyayari, kundi isa palang tunay na tagapagmana ng mga makapangyarihang pamilya sa loob ng Chinese Communist Party. Isang linya ng dugo na konektado sa mga mataas na opisyal ng estado. Ang ina ni Li Ming ay si Yi Dandan na kilala rin bilang Lie ay dating manlalaro ng swimming mula Hong Kong. Samantala, ang ama niya ay si Lian, ang direktor ng New Generation Chinese Bloodline Council o NGGC, isang organisasyong binubuo ng mga ikalawa at ikatlong henerasyon ng mga anak at apo ng mga opisyal ng Partidong Komunista ng China. Batay sa mga pampublikong record, ang ama ni Li Ming ay apo ni Gumu, isa sa mga matatandang pinuno ng partido at dating pangalawang punong ministro ng China. Ang tunay na pangalan ng kanilang angkan ay Liu Jiawu na nagpapakita ng lalim ng kanilang koneksyon sa politika at kapangyarihan. Ngunit hindi lamang sa panig ng kanyang ama nag-ugat ang impluwensya ni Li Ming. Sa panig ng kanyang ina, mas lalo pang lumalim ang ugnayan sa mga kilalang pangalan ng pamahalaan. Ang lolo niya sa panig ng ina ay si Li Xiaoyang at ang lola niya ay si Ye Xiaoyan. Si Li Xiaoyang ay ikalawang anak ng dating Chinese Premier Li Peng. Ipinanganak noong 1963, minsan din siyang gumamit ng alias na Zhu Feng gamit ang apelyido ng kanyang ina. Sa kanyang karera, siya ay naging chairman ng Anya Wujing Technology at Deputy Political Commissar ng Wujing Hydropower Command kung saan siya ay may ranggong Senior Colonel.
Ngunit lumala ang sitwasyon nang masangkot ang kumpanyang kanyang pinamumunuan sa umano'y paggamit ng pribilehiyo ng Wujiang upang magpuslit ng mga kagamitang militar. Nang pumutok ang iskandalo, nagpunta siya sa Australia upang mag-aral at kalaunan ay lumipat sa Hong Kong noong unang bahagi ng dekada 90s. Noong 1998, nadawit siya sa malakihang kaso ng pandarayang pinansyal na umabot sa 500 million yuan. Dalawang tao ang nahatulan ng kamatayan, isa ang habang buhay na pagkakakulong at ilan pa ang nahatulan ng mabibigat na sintensya. Ngunit dahil sa kanyang paninirahan sa Hong Kong, nakaligtas si Li Xiaoyang sa parusa at nagawa pang ilabas ang kanyang kapital upang mamuhunan sa Singapore. Ang lola naman ni Li Ming, si Yi Xiaoyan, ay apo ng dating leader na si Yi Ting at anak ni Yi Jingming, isang dating siyentipikong tagapagpayo ng General Armament Department ng People's Liberation o PLA. Sa kabuuan, malinaw na si Ji Guangguang o Li Ming ay hindi isang ordinaryong tao, kundi anak ng mga makapangyarihang pamilya na may malalim na ugat sa politika, militar at negosyo. Mga ugnayang tila may kinalaman sa kung bakit napakahirap tukuyin ang buong katotohanan sa kaso ni Yu Menglong. Mula sa mga koneksyon ng pamilya ni Ji Guangguang, malinaw na siya ay may napakataas at prestihiyosong pinagmulan. Isa siyang tinatawag na pure-blooded heir ng tinatawag na Red Aristocracy, ang mga pamilyang may malalim na ugat sa loob ng Partidong Komunista ng China. Ito marahil ang dahilan kung bakit napakatagal niyang nanatiling nakatago sa likod ng mga pangyayari at hindi basta-basta nasasangkot o napupuna ng publiko. Marami ang nakakaalala na noong unang lumabas ang balita tungkol sa pagkamatay ni Yu Menglong, may mga ulat ng dalawang Rolex Submariner Green Watches ang natagpuan sa tabi ng kanyang katawan. Mga relo na pagmamay-ari umano ni Ji Guangguang. Ayon sa mga record, isa sa mga relo ang may bakas ng dugo ay inilabas sa merkado hanggang ika-1 ng Setyembre 2020 lamang na may presyong 72,900 HKD. Nagtanong noon ang mga netizen, paano nagkaroon si Ji Guangguang ng hindi lang isa kundi dalawang mamahaling relo na ganito? Isang bagay na hindi kayang abutin ng karaniwang pamilya. Ang mga relo sanang ito ay mamahaling ebidensya sa kaso ngunit misteryosong nawala sa mga ulat. Parang sinadyang ilibing ang impormasyon. Marami ang naniniwalang ito ay dahil tinakpan umano ng mga otoridad ang koneksyon ni Ji Guangguang upang hindi mailantad ang kanyang tunay na pagkakakilanlan at pinagmulan. Dagdag pa rito, napag-alamang ang management company ni Yu Menglong ay nakarehistro sa ilalim ng isang pabrika na may koneksyon sa paggawa ng armas. Isang bagay na lubhang kahina-hinala. Kung isa sa alang-alang na ang mga ninuno ni Ji Guangguang ay dati nang nasangkot sa mga isyu ng pagpupuslit ng mga sandata, mataas ang posibilidad na ipinagpatuloy niya ang ganitong gawain.
Ngunit dahil sa kapangyarihang bumabalot sa kanyang pamilya, lumitaw ang tanong: may pag-asa pa bang mabunyag ang buong katotohanan sa pagkamatay ni Yu Menglong? Marahil maliit ang tsansa, ngunit gaya ng sabi ng ilan, hindi tayo dapat sumuko sa paghahanap ng hustisya. Sa kabilang banda, isa pang pangalan ang muling lumitaw sa mga investigasyon. Du Chang, isang dating sundalo na sinasabing naging propesyonal na enforcer o hitman. Sa isang video clip bago magsimula ang shooting ng isang pelikula, makikitang nakapila ang buong production crew upang magsindi ng insenso bilang tradisyonal na ritual ng swerte. Nandoon din si Yu Menglong at nakatayo sa pila. Ngunit kapansin-pansin, sa likuran niya ay lumitaw si Du Chang, may madilim na ekspresyon at tila sinusundan si Yu saan man ito pumunta. Parang hindi siya kailanman iniwan ng tingin. Ayon sa mga ulat, si Du Chang ay dating manager ni Chao Renliang, isang aktor na namatay sa malagim at misteryosong paraan 9 na taon na ang nakalilipas. Bago pa man ito mangyari, nagpost si Du Chang ng isang kakaibang mensahe online. "Anything whole is a complete entity. Once you cut it apart, it's nothing but fragments. A whole can be broken into pieces, but fragments can never be reassembled into a whole." Kasabay ng mga salitang iyon, nag-upload siya ng 9 na larawan sa isang collage na may nakakabalisang tema. Para sa ilan, maaaring ito isang kakaibang sining o pahayag, ngunit para sa marami, ito ay refleksyon ng madilim na kalagayan ng kanyang isip. Ang mas nakakagulat, ang mga imahe umano ay tumutugma sa eksena ng pagkamatay ni Chao Renliang kung saan ang kanyang ulo ay natagpuang nakabalot sa plastik. Isang detalye na lalo pang nagpatibay sa hinala ng publiko. Maraming naniniwala na ang utak sa likod ng pagkamatay ni Chao Renliang ay si Wang Shikong, nag-iisang anak ng bilyonaryong si Wang Jianlin at may-ari ng Wanda Group. Ang mga posibleng tagapagtupad ng krimen ay sina Lin Zhengxin at Han Han, mga kamag-anak at matalik na kaibigan ni Wang Shikong. May mga larawan din na nagpapakita na personal na kakilala ni Du Chang si Wang Shikong dahil noong 2016, nagpost si Du Chang ng larawan ni Wang sa kanyang Weibo account. Ayon sa ilang investigative blogger, hawak din noon ni Du Chang ang karera ng isang batang Shaolin martial monk na si Xu Feng. May mga larawang kumakalat online na magkasama silang dalawa. Ngunit noong 7 ng Agosto taong 2024, si Xu Feng na 21 taong gulang lamang ay nasawi sa isang chain collision sa Zhejiang Highway kasama ang kanyang driver. Bago ito nangyari, sinabi umano ni Xu Feng sa isang live stream na may gustong kumuha ng kanyang bungo. Dahil dito, kumalat ang mga chismis sa mainland China na kahinahinala ang kanyang pagkamatay.
May mga sabi-sabi pa na ang kanyang puso ay itinanim sa isang kilalang martial arts star ng apelyido ay L. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin tukoy kung sino ito. Dagdag pa, sinasabing ang kanyang burol ay hindi pinangasiwaan ng kanyang mga magulang kundi isang mataas na monghe na lalo pang nagpasidhi sa mga hinala ng publiko. Bagamat hindi pa lubusang napapatunayan ang lahat ng detalye, malinaw na maraming nakakagulat na katanungan ang bumabalot kay Du Chang. Kung totoo ang mga paratang, nakakatakot isipin na halos lahat ng batang artistang nasa ilalim ng kanyang pangangasiwa ay nauuwi sa trahedya. Kung isa lang sana ang namatay, maaaring sabihing nagkataon lamang. Ngunit dalawa sa tatlong artistang kanyang minamanage, sina Yu Menglong at Chao Renliang, ay parehong napatay sa kahina-hinalang paraan. At dito pumapasok ang nakakakilabot na tanong. Si Du Chang ba ay tunay na talent manager o isa siyang propesyonal na tagapagsagawa ng tahimik na misyon? May ilan ding nagsasabing ang pagiging manager niya ay isa lamang takip sa mas madilim na gawain dahil sa likod ng kamera, siya raw ang nagmamanman kay Yu Menglong, nananakit, nananakot at ibinebenta pa ang mga personal na gamit nito gaya ng Bu Sedeng down jacket. Sa panahon ni Chao Renliang, sinasabing ginamit din niya ang karahasan. May mga video raw na nagpapakita kay Chao na itinutulak habang kumakain, tila hirap ngumunguya na para bang may nawawalang ngipin. At nang i-zoom in ang kuha, makikita ngang may mga basag na bagang na posibleng bunga ng pananakit. Kung totoo ito, imposible na hindi ito alam ni Du Chang ngunit wala siyang binabanggit kailanman. At iyon ang pinakanakakatakot sa lahat. Ang katahimikan ng isang taong nasa gitna ng lahat ng misteryo. Kamakailan lamang, lumabas ang mga bagong pahayag na lalong nagpagulo sa kaso. Ayon sa ilang ulat, si Zhao Xiaodong, ang lalaking minsang nagbigay ng kakaibang prediksyon hinggil sa pagkamatay ni Chao Renliang, ay dating kaklase umano ni Lin Zhengxin, pinsan ni Wang Shikong. Dagdag pa rito, may mga netizen na nagsabing noong 2016, nakita raw si Du Chang sa isang West Point-style military camp sa Shanghai, dahilan upang umusbong ang espekulasyong dati siyang sundalo. Nang ikumpara ng mga netizen ang mga larawan ni Du Chang sa mga lumang kuha habang kasama si Yu Menglong, kapansin-pansing magkahawig ang mga ito at halos walang pinagkaiba. Bagaman kilala si Du Chang bilang dating manager ni Chao Renliang, ang biglaang paglabas ng pangalang Zhao Xiaodong ay nagdulot ng maraming tanong. May nagsiwalat din na ang tunay na pangalan ni Du Chang ay Zhao Xiaodong at kasalukuyan daw siyang nagtatago sa Tianjin kung saan dati rin niyang nakasama si Lin Zhengxin bilang kaklase.
Dahil maraming pinagmumulan ang parehong impormasyon, lumakas ang paniniwalang si Du Chang at Zhao Xiaodong ay iisang tao lamang. Ayon pa sa mga nag-eembestiga online, may koneksyon daw siya sa Shenlun Films, isang kumpanyang matatagpuan sa Binhai Eco City sa Tianjin na konektado rin sa mga pangalang Chen Qingsong, Song Yirin at Xingqi. Kung totoo nga na si Du Chang ay nagkukubli sa Tianjin, posible bang mismong sa Shenlun Films siya nagtatago at pinoprotektahan? Sa tuloy-tuloy na paghukay ng mga netizen, tila unti-unting lumilinaw ang mga piraso ng katotohanan sa likod ng kaso ni Yu Menglong. Kaya patuloy ang panawagan ng marami na huwag tayong tumigil sa paghahanap ng hustisya. Hinihikayat din ng ilang taga-suporta na lumagda sa petisyon ng AVA para sa katarungan ni Yu Menglong. Kailangan ng 500,000 na lagda upang maitulak ang aksyon at pagbubukas ng mas malalim na investigasyon. Mula sa kasong ito, makikita natin kung gaano kalalim ang mga ugnayan at kapangyarihan na maaaring magtago sa likod ng isang trahedya. Ngunit sa kabila ng takot at impluwensya, ipinapakita ng mga netizen na kapag sama-samang naghahanap ng katotohanan, may pag-asang mabunyag ang totoo. Lagi nating tandaan na anumang lihim, gaano man ito kalalim, ay may araw ding ilalantad ang katotohanan. Maraming salamat muli sa panonood at hanggang sa susunod na pagkakataon.